Tapos sabihin mo lang, ah, talaga, kaya sabihin mo lang na itong mga, hindi ko na pangalanan kasi ayaw ko ng away, yung mga human rights, sabihin nga, pati yung mga European, putang ina itong mga ulol na to. Gusto akong ipakulong doon sa, um, magpunta doon sa International Criminal Court. For, sabi nila, ten thousand. Masyado marami naman. Eh, siguro, yung lumaban sa pulis, you know, when I first days, uh, I fired nine police generals for or in Cebu as protector, as the financier themselves, o sa it's a co-conspiracy yan eh. Kasi ano, ang, ang, ang drug producto, producer, kung walang runner, walang negosyo. Kung ito naman mga runner, wala siya, walang negosyo. So there is no trafficking of drugs. Buy and sell. Kailangan mo sirain to because it is an apparatus. Dito ang nagpo-produce, pati yung nagtatakbo. Kaya sabihin ng mga pare, ah, ano yan, ah, pinapatay niya yung mahirap. Sabi ko, what can I do? You're a criminal. I have to destroy the apparatus. I have to kill the drug uh, producers. And kasi kung may buhayin ako dyan sa dalawa, walang mangyari sa bayan natin. Now it's four million. Tapos yung pinakaunang general na sinibak ko was the police aide ng isang kandidato. Anak ka na nga. Maisip-isip ko lang kung nanalo itong gagon to. Tapos yung police general niya, aide niya, police aide, naging police chief, Philippine National Police. You can imagine the tragedy of our country. In a way, tama yung kinig kayo sa akin. Sabi ko, talagang uubusin ko to. Tat- yung mayor ako talagang, I mean, I was mayor, I said, do not destroy my city. Do not fuck with my...
Huwag kang mag-ano, laruin mo ang aming mga anak because they are our tomorrow. Mahirap lang ako, kaya natin lahat. At one time or another, pagtanda natin, which is sure to come, sila yung magbibili ng oxygen. Siya yung magbili ng medisina. Siya yung magsubo ng lugaw sa bunganga mo. Kung gaguhin mo sila, saan tayo magkita-kita? Sa plaza? Doon tayo matulog. Pero yung anak mo, bangag eh. Kaya ito pa ang isa. Kayo. Palagi ko talagang binabanggit kayo. You know, you have to uproot your lives to be away and endure the loneliness of being in another country. Magprangka. Tinitiis mo yan. Ganun na lang ang pinagdaanan ng iba. At ayaw ko na lang sabihin dito. The things or the events that they had, they have to endure para makapadala ng pera. Pagkatapos doon sa Pilipinas, languin mo ng shabu or ang anak ma-rape dahil sa mga... What is justice there? Tapos here comes an idiot says that you are a violator of the human rights. Ah, shut up. Pati yung si ano, sinabi ko talaga, you go to hell. Yeah. Presidente ng... Sabi ko, do not chastise me in public. When I was mayor, okay yun. But I now carry the sovereignty of the state and you do not have that fucking thing of you reprimand me in public. Go to the United Nations. Ask for an investigation of the proper body in human rights. Then pag sinabi ng korte na ako'y kukulong, pakulong ako, walang problema. I will, I will, magpakulong ako para sa Pilipino. Eh, total, maghanap ka na lang rin. Oh. Ano ba naman, seventy-two, what do you expect? With, with the ailments that I have? Sabihin niyo, anong sakit mo? I'll answer you this. Tatay mo ilang taon? seventy? Ano yung medisina niya? Ito, high blood, gano'n, sa kidney. Oh. <laughs> Yun ang akin. So huwag ka magtanong kung I am in, in the best of health. Matanda na ako. Pero I have this, before I go, gusto ko lang gawin ito para sa bayan ko. Stop my country.
Sinabi ko, do not destroy the Philippines because I will destroy you. Prangka-prangkahan tayo. Do not render this our sons and daughters kasi gawain kitang inutil. Ah, pasabugin ko lang spinal mo dyan. Ah. Wheel, wheelchair bound ka na buhay mo. May, ibigay ko sa iyo yung gusto mo. Bakit ikaw lang? Ah? You know, how many years do you toil tirelessly just to earn the first comfort money? Makasave ka. Putang ina itong mga si, si, itong mga animal na to, di coke shabu, in two months time, putang ina, they are billionaires. Hmm. Kaya walang, walang atrasan dyan. Human rights o no human rights, wala man akong sabi ko, I will kill you. Kung hindi kayo bingi, you're suffering from you're deaf and dumb. Sabi ko, I will kill you. Wala pa ba akong pinatay hanggang ngayon? Eh, sabihin nila, eh, palang mga pulis. Eh, marami man sila. Eh, nandito ang iba, nakatindig dyan sa inyo. Eh, bakit ako ang pasanginlan mo? Because hindi tayo nagkaintindihan. Yung mga bagay na sirain mo ang aking bayan, hindi talaga kita palulusutin. My God, baski noong mayor ako, mag-rape ka ng bata tapos patayin mo. Mag-rape ka ng pamilya tapos nakawan mo. Sige yan sila lista dyan ngayon. Sa Manila, nakikinig yung mga putang ina yun. Oh, ito ah. Yung na-rape yan, at takas, kanya yon. Huh, may sinabi ba ako na bahay pati pamilya? General lang, general statement. Hindi kita palulusutin. Anak lang, bakit? You know, by what universal, by what universal right do you impose Patayin mo ang anak ko, rapin mo. Sino, wag mo na yan. Forget about human rights. Forget about the law. By what equation in this universe do you have the right to destroy the life of a person? Alam mo ang una? What right do you have? Kasi pag ang isang anak o dalawa na sa droga, it destroys the family and it becomes dysfunctional. Kaya ganon eh. That is simple justice. Huwag na yung mga philosophy dyan, mga Thoreau or si Huxley about uh, death and life and crime and punishment. Never mind about that. They're all philosophy. Eh, simple lang. Sinong may nagbigay sa iyo ng sirain mo? Remember, remember,